Okay ba pesto ko dito? Ay! <laughs> God! Shit! Nalaglag ako. <laughs> Okay pa, okay pa. Grabe. Papatay. <laughs> Mamamatay talaga ako dito. Saan ba ako aakyat uli? Yo, pa-like, like, and share naman ng stream, oh. <laughs> Kahit ano, lutang ako <laughs> dito. Anyways, whatever. GG. Parang alam ko yung ginagawa ko, no? Ay! Oh my God, nahulog. <laughs> Nahulog na naman ako. Okay lang, nahulog ako. Wala, paano makakala? Saka ganito ko, mamamatay ako eh. <laughs> Patay na silang lahat. Ah. Ayun, <laughs> di ba?